Umiiyak ako sa kwarto nung tumawag si Wade sa akin. Matagal kong sinagot yung tawag. Inayos ko pa kasi ang boses ko. Wala akong balak na maglihim sa kanya. Ang ikinakatakot ko lang ngayon ay ang pag-aalala niya na kaya ko namang mag-isa. Kaya't hindi niya na kailangang mag-alala. Baka umuwi lang iyon dito kahit di pa natatapos ang concert niya sa L A. Hello? Mahina ang boses ko. Hindi siya agad sumagot. Para bang iniisip niya munang mabuti kung may problema ba ako dahil sa boses ko. Wade? Tawag ko. Ngayon gamit na ang mas maaliwalas na boses. Ayos ka lang ba, Rina? May problema ka ba? Hindi ako makapaniwalang sa tono lang ng boses niya, ibinase na may problema ako. Wala, Wade. Bumungisngis ako ng bahagya. Nandito yung family ko para mag-celebrate dun sa tagumpay ko sa Fashion Week. Alam mo na, maraming nakapansin sa gawa ko. I know. Congratulations, Rina. I'm so proud of you. He sighed. Thank you. Nabasag ang boses ko sa huling salitang binanggit. Halos pukpukin ko na ang ulo ko sa inis sa sarili. Tumigil ka nga, Rina. Rina, uuwi ako pagkatapos ng L A concert. You have to tell me what's your problem. Anya. Umiling ako kahit alam kong di niya iyon nakikita. Wala, Wade. Tapusin mo muna yung concert mo. Can't wait to see you. Miss na miss lang kita. Hindi siya naniniwalang wala akong dinaramdam. Ayaw ko munang sabihin sa kanya ang nangyari. Knowing Wade, baka dumiretso lang iyon dito nang di tinatapos ang concert para lang ipagtanggol ako. You don't have to worry, Wade. I'm doing fine. Sabi ko sa kanya sa huli. And Wade, sabi ko. Rina, makikipagkita siguro ako kay Sean this Friday. Sabi ko. Bakit? May appointment kayo? Nope. I tell her about us.
Hindi ko alam kung padalos-dalos ba yung desisyon ko o yun talaga ang matagal ko nang pinag-iisipan. Siya, siya yung gusto kong makausap. Dahil karamihan sa fans ni Wade ay fans din niya. Kaya nga may Wade siya dahil iyon ang gusto nila para sa kanilang dalawang iniidolo. Ramdam ko sa mga sagot ni Wade ang pag-aalala at pagtitiwala. Para bang pinipilit niya ang sarili niyang hayaan ako sa desisyon ko. Pero hindi niya pa rin magawang ipaubaya sa akin ang lahat. Mas pinili kong sa high-end na restaurant kaming magkita. At least, publiko pero walang masyadong madla na mag-aabang sa kanya. Sa restaurant ng Le Marcel kami nagkita. Nakaitim na dress siya, nakapunitil ang buhok at may malaking sunglasses. Hindi niya alam ang pag-uusapan namin. Mabuti nga at pumayag siya kahit busy siya. Anyay, wala daw siyang problema basta kaibigan niya. Masaya ako tinuturing niya akong kaibigan. Pero pagkatapos nito, hindi ko alam kung kaya niya pa akong tawagin ganon. Tumayo siya nang dumating ako. Gray ang kulay ng dress ko at nakalugay lang ang buhok. Tulad ng lagi kong ayos. Nabigla talaga ako na nakipagkita ka sa akin, Rina. Hindi ko alam kung nananaginip ba ako o ano. Tumawa siya at nagbeso sa akin. Nabigla ako sa pagiging affectionate niya masyado sa akin. Sabay kaming umupo. Umorder ako ng maiinom. Ganun rin ang inorder niya. Hectic talaga ang schedule ko ngayon. Buti na lang at nung nag-set ka ng date ay wala pa akong appointment. Tumawa siya. Ngumiti din ako. Thank you sa pakikipagkita sa akin. Oy, masyado kang formal. Ganyan ba talaga pag anak mayaman? Tumawa ulit siya. Hindi naman sa ganon, pero talagang di ko magawang bumungisngis kasabay niya, gayong may masilan akong sasabihin. Marami kaming pinag-usapan tungkol sa showbiz mostly. Kasi iyon naman yung lagi niyang binabanggit. Sumisikat na raw ako at kailangan ko ng background sa showbiz. Nagsimula ako sa child star, di ba? Kaya hindi ko masyadong maalala kung paano ako nag-a-adjust sa mga situation. Bigla na lang akong namulat na alam ko na kung paano. Ikaw, alam kong pinanganak ka ring sikat, pero hindi tulad sa akin sa showbiz. Hindi naman talaga ako sanay na sanay sa pagiging sikat. Ang alam ko lang, hindi na ako nabibigla kung may nakakakilala sa akin. Ngumisi siya. Aw, nakakainggit. Anya, paikot-ikot ang topic namin hanggang sa napadpad kami kay Wade.
Si Wade kasi nagmula sa hirap. Alam mo yon, hinahangaan ko talaga yung mga taong ganon. Down to earth ang pamilya niya. Down to earth din siya. Matalino. Alam mo bang graduate siyang magna cum laude? Ay, oo nga pala. Di ba schoolmates kayo? Tanong niya. Tumango ako. First year college nang nagclassmate kaming dalawa sa philosophy. Nakilala ko siya dahil sumali siya sa Zos, yung banda din ng Liam ngayon. Oo nga, alam ko yun eh. Tapos bigla siyang kinuha sa Going South. Si Adam kasi kilala niya noon pa. Pareho yata silang taga-Alegria. Alegria? Naaalala ko lahat ng nangyari sa probinsyang iyon. Yung pananakit ko kay Wade. Yung pagtatakwil ko sa sarili kong nararamdaman para sa kanya. Bakit nga ba talaga siya umalis sa Zos? Ang alam ko, may offer na rin sila sa Mon Records noon. Humilig si Sean sa misa para makinig sa sasabihin ko. Nang umalis siya, nawala yung offer kasi hindi sila makahanap ng pamalit kay Wade. Na-disband ang Zos. Dagdag ko. Ang mean talaga ni Wade. Suminghap siya. Sayang yung Zeus noon eh. Umalis siya dahil galit siya sa akin. Kinalas niya siya ng pagkakangalong baba niya at uminom ng tubig. Galit siya sa'yo? Bakit? Tanong niya pagkatapos niyang uminom. Hindi ako makapaniwalang normal ko itong sasabihin sa kanya. Hindi ko makita ang mga mata niya dahil nakasunglasses siya. Pero hindi ko iyon ipapahubad sa kanya. Alam kong kailangan niya yon. Kahit na hindi siya dinudumog dito, nasa public place pa rin kami. Naging boyfriend ko siya noon. Hindi na sumagot si Sean. Natigilan na lang siya. Para bang dapat may kasunod pa yung sinasabi ko, kaya ipinagpatuloy ko iyon. Hinusgahan ko siya. Buong akala ko, totoong ginamit niya lang ako para makapasok sa banda. Iyon ang plano nila ni Zoe. Pero hindi niya iyon tinuloy dahil minahal niya na ako. Tumindig ang balahibo ko sa sinabi ko. Nakita kong napalunok si Sean at tumango. Ah, really? Halos matawa siya sa sinabi ko, pero bakas sa boses niya ang panginginig. Hindi ako nagsalita. Hinintay ko munang maproseso niya iyong impormasyon.
Pero bakit? I mean, tumawa siya ng bahagya. Saan? Saang bansa ka nga galing, Rina? Saan ka nag-aral? France. Sagot ko. Patuloy siyang umiiling habang umiinom ng tubig. Ah, are you resigning? What are your plans? Bakit mo si sinasabi sa akin to? Hindi na ba kayo nagkakasundo ni, ni Wade? Ramdam ko ang pagkakataranta niya sa mga tanong niya. God! Hinawakan niya ang kanyang noo. Hindi, Sean. Nagpaplano akong lumabas. Wade's been vocal about your fake relationship. Lagi niyang dinideny ang relasyon niyo sa publiko. Well, except noong kakarating ko lang, may pa-no comment pa siyang nalalaman. Pinagseselos yata ako noon. Na nagkabalikan kayo? Nakita ko ang isang luhang tumakas sa ilalim ng sunglasses niya. Nanginginig ang nakaawang niyang labi habang hinihintay ang sagot ko. Dahan-dahan akong tumango. Bumuhos yung luha niya. Panay ang punas niya gamit ang mga tisyo sa harapan namin. Ah, I'm sorry, Rina. It's just... Nataranta ako. Kinuha ko yung mga tisyo at ibinigay sa kanya. Tinanggap niya rin naman ang mga ito. It's just, I love Wade. Pabulong niyang sinabi. I'm in love with him. Nanlaki ang mga mata ko. I saw this coming. Pero nakakabigla pa rin. He's harsh. He's eccentric. Pero I adore his talents and charisma so much. Mas lalo siyang humagulgol. Iyong tipong hindi ko na maagapan ang pagtulo ng luha niya. Kung alam ko lang na ganito ang mangyayari, ay sana sa kondo niyo na lang kami nagkita. Tumango na lang ako. I know, mahal ko rin siya, kaya naiintindihan kita. Kinurot ang puso ko sa sinabi ko. Ang weird. Ang weird pag may kilala kang mahal din ang taong mahal mo. Alam mo yung tumitindig, yung balahibo ko tuwing lumalapit siya. Ah, alam mo yung o- umaasa ako na isang araw, kahit na harsh siya, pag ma- magustuhan niya ako, worth it. Kasi alam mo yon, may hinihintay siyang bumalik na, na taga-ibang bansa. Ibig sabihin, ka, kaya niyang maghintay. Po, puro yung nararamdaman niyang pagmamahal.
May hinihintay siyang taga-ibang bansa. Oo, sinabi niya iyon noon sa isang interview tungkol sa tattoo niya. Kinagat ko ang labi ko. It was you, right? Ikaw yung hinihintay niya. Hindi ako nagsalita. Hindi ko alam kung may iba pa ba. And, and his tattoo. Hindi niya sinasabi kung anong ibig sabihin ng tattoo niya. Anya. It's Rina Shan. Alibata yung ginamit niya para buuin ang pangalan ko. Mas lalo siyang humagulhol. Rina, Carmila, his dog. Sinasabi niyang mahal na mahal niya si Carmila. Napangiwi ako nang naalala ko yung aso ni Wade. Believe me, sweet pakinggan pero damn ribas. Namuo din ang luha ko dahil sa realization. Noon pa man, kahit wala pa ako dito, nagpaparinig na siya sa akin. I love him, Rina. Kaya kong maghintay kasi alam kong worth it na kung umibig siya. Ah, I birthday si Playboy noon. Pero tahimik lang siya sa parting yan. Para bang ikinakahiya niyang napagdaanan niya iyon. Pero kita naman siguro sa karisma niya. Alam niya kung paano magdala ng mga tao. Simple lang sa kanya ang makihalubilo. And the stage is natural for him. Hindi siya kinakabahan tuwing nagpe-perform. At nakakaya niyang paibigin ka sa iisang kanta lang. Nakikita ko ang sarili ko sa mga sinasabi niya. Ganon-ganon din ang nararamdaman ko. Tumango na lang ako at napapikit. Nagkonsentrate ako sa paghinga ng tama para hindi ako tuluyang humagulgol. Ah, at sana, sana di ka na lang bumalik. Tumigil siya at humikbi. Doon lang din tumulo ang luha ko. I know what she lost. Kung hindi ako bumalik, malaki ang pag-asa nila ni Wade. Baka nga mapaibig niya si Wade. She's not that bad. She speaks her mind. Noon pa man, nakita ko na ang pagiging totoo niya kay Wade. At iyon ang naging dahilan kung bakit ako napansin ni Wade noon. Kaya hindi ako magtataka kung isang araw ay mahulog ng tuluyan si Wade sa kanya. Lalo na kung di ako bumalik. Tumango ako. Arina, can you leave me please? Don't worry. Hindi ako magsasalita sa media. Hihintayin ko yung pag-amin niyo ni Wade. He, hindi ko nga lang maipapangako na sa inyo yung fans. I can't control them. Ah, I will try to.
Humikbi siya. Tumayo ako at inayos ang sarili ko. I'm sorry, Sean. I'm sorry. Sabi ko. Nag-alinlangan pa akong umalis pero hindi niya na ako pinansin. Humikbi na lang siya at inayos ang sarili.